Uy! Tanga! Kita mo ba yung wallet ko? Nakita kasi kita eh. Kanina ka pa nakatingin.
Lakas ata ng tama mo eh. Pinagbibintangan mo ba ako? Ha? Mukha kang ang tirador kaysa sa akin eh.
Ano? Kung di mo binalik sa akin ha, papadampot kita.
Sa itsura mong yan, mukhang ikaw pa nga yung huling sa ating dalawa eh. Mukha kang kriminal.
Nako, eto na nga bang sinasabi ko, bawat sa paghawak sa aking kamay, na ibabalik ko ang oras ng mga nangyari. Sa bawat pag-ikot ng orasan, ay nakikita ko or nararamdaman ko yung mga nangyari nung nakaraan. Ano nga ba ang nangyari? Sino nga ba sa inyo ang kumuha ng wallet?
Nako! Mukhang hindi ito. Ang payat, mukhang hindi kumakain. Ito naman, ang taba. Parang bayaan sa kusina. Pero, ang hindi naman ito yung kumuha. Ay, ano yun?
Sa pagkakataong ito, unti-unti kong nakita yung mga nangyari sa eksena.
Aha! Alam ko na kung sino ang kumuha ng wallet. Walang iba kundi ikaw.
Ha? Bakit ako? Kuya ko nga yung nawawalan ng wallet.
Hindi! Dahil nakita ko kanina kung sino ang may-ari ng wallet.
Ang bumangga sa'yo kanina, ang may-ari ng wallet.
Ha? Teka lang, habulin ko para masauli yung wallet.
Eh, pep, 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 pep!
Hooray!
Huwag kang sasagot-sagot.
Paano mo nalaman na hindi ako ang may-ari ng wallet?
Ibalik natin!
Sino bang tatanggi sa hulog ng langit?
Pasensya na. Nangangailangan lang talaga ako ng pera.
Huwag kang mag-alala. Kasi pag ibinalik natin ang wallet, bibigyan tayo ng pabuya. At mas malaki pa yung ibibigay sa atin ng may-ari at sisikat pa tayo. Tama?
Oo nga ano. Talino mo pala.
Tara, habulin natin!